Ang pagpapako sa krus ni Hesukristo ay naging isang mahalagang punto sa kasaysayan ng sangkatauhan, ngunit ang kanyang kwento ay hindi nagtapos doon. Matapos ang kanyang malagim na kamatayan, isang serye ng mga kamanghamanghang ngunit nakakatakot na mga kaganapan ang naganap. Sa gayon, nagbago ang takbo ng kasaysayan magpakailanman. Alam mo ba na sa mga unang araw pagkatapos ng pagkamatay ni Hesus, pitong mahahalagang kaganapan ang yumanig sa mundo? Ano kaya ang nangyari pagkatapos mailibing si Hesus? Ano ang mga kagulat-gulat na pangyayari na sumunod sa kanyang kamatayan? At ang pinakamahalaga, maraming sa mga kaganapang ito ang itinago sa iyo at ilalantad ko ito sa iyo ngayon. Ang unang kaganapan pagkatapos ng kamatayan ni Hesus ay isang malaking kadiliman sa buong lupa. Nang pumanaw si Hesus sa krus, may nangyaring isang pambihirang bagay, isang makapal na kadiliman ang bumalot sa buong lupa. Ang mga banal na kasulatan ay nagtatala na mula sa oras na ika-anim hanggang sa oras na ikasiyam, nagkaroon ng kadiliman sa buong lupa. Isipin ang eksena, ang langit na dati ay kumikislap sa liwanag ng araw, bigla na lang natakpan ng malalim na anino na parang mismong araw ay nagtago. Ang milagrosong pangyayaring ito ay hindi nakalampas sa mga naroroon sa Kalbaryo ng araw na iyon. Lahat ay nagulat sa tagpong iyon. Ang kalikasan ay tila tumugon sa pagdadalamhati at panggulat sa harap ng kamatayan ng anak ng Diyos. Ngunit ano ang kahulugan ng biglaang kadiliman na bumalot sa lupa? Ang ilang mga iskolar ay nagmumungkahi na ito ay dulot ng isang solar eclipse. Ngunit malinaw na sinabi sa Biblia na ito ay hindi isang natural na pangyayari. Ang kadilimang ito ay nangyari eksakto sa oras na pumanaw si Hesus sa krus, na parang mismong langit ay umatras sa harap ng kahalagahan ng sakripisyong iyon. Ngunit ang kadilimang ito ay hindi nagtagal. Pagkaraan ng tatlong oras ng kadiliman, muling sumilay ang liwanag na sumisimbolo na natapos na ang gawain ng pagtubos ni Kristo. Ang kanyang kamatayan sa krus ay nagtagumpay laban sa mga puwersa ng kadiliman at nagbukas ng daan para sa pagkakabalik ng sangkatauhan. Ang ikalawang kaganapan ay ang malaking lindol. Kakadisipar pa lamang ng kadiliman at isa pang nakamamanghang pangyayari ang yumanig sa rehiyon ng Kalbaryo. Ikinuwento sa mga banal na kasulatan na nayanig ang lupa, nagkabitak-bitak ang mga bato, Mateo twenty-seven twenty-one, sa oras ng kamatayan ni Hesus.
Isang matinding lindol ang yumanig sa lupa na tila ang mismong paglikha ay nagimbal sa harap ng trahedyang iyon. Isipin mo ang eksena, ang lupa ay marahas na nanginginig, ang mga bato ay nagkakabasag at ang mga tao ay napuno ng takot at pangamba. Ang pagyanig ng lupa ay hindi simpleng lindol, kundi isang supernatural na pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos. Tulad ng sinabi ng salmista, ang lupa ay yumanig at nag-alog, ang mga pundasyon ng mga bundok ay yumanig at nag-alog dahil siya ay nagalit. Ang milagrosong lindol na ito ay hindi nagkataon lamang. Ito ay mahigpit na kaugnay sa kamatayan ni Hesus sa krus na parabang ang buong mundo ay nagimbal sa harap ng divine na trahedya. At kung akala mo na nakakagulat ang mga kaganapang ito, sinasabi ko sa iyo na maghanda para sa mga susunod dahil kakailanganin mo. Ang pangatlong kamangha-manghang pangyayari ay ang paghahati ng tabing ng templo. Habang ang lupa ay malakas na yumanig at ang mga bato ay nabiyak, isa pang milagrosong tanda ang nangyari sa parehong sandali. Ang tabing ng templo ay napunit mula sa itaas hanggang sa ibaba. Ang banal na kurtinang ito na naghiwalay sa kabanal-banalang dako, ang pinakabanal na lugar ng templo ay nahati sa gitna na parang ang Diyos mismo ang nagpatid nito. Kung hindi mo pa alam, ang tabing na ito ay napakahalaga at ipapaliwanag ko kung bakit. Upang maunawaan ang kahalagahan ng pagkakapunit ng tabing ng templo sa sandali ng kamatayan ni Hesus, kailangan muna nating maunawaan ang kaunti tungkol sa estruktura at kahalagahan ng templo sa Lumang Tipan. Ang templo sa Jerusalem, ang pinakasagradong lugar para sa mga Hudyo. Ito ay tiningnan bilang tahanan ng Diyos sa lupa, ang lugar kung saan ang kanyang banal na presensya ay nananahan sa isang espesyal na paraan. Sa loob ng templo, may iba't ibang bahagi na may iba't ibang antas ng kabanalan. Ang pinakasagradong bahagi ay tinatawag na kabanal-banalang dako. Ito ang lugar kung saan nakalagay ang kaban ng tipan, ang trono ng Diyos sa lupa. Ang bahaging ito ay nahihiwalay sa iba pang bahagi ng templo sa pamamagitan ng isang malaking kurtina na kilala bilang tabing ng templo. Ang tabing na ito ay gawa sa mahalagang tela na may burda ng mga kerubin. Ito ay sumisimbolo sa paghihiwalay sa pagitan ng banal na Diyos at makasalanang tao. Tanging ang punong saserdote lamang ang maaaring pumasok sa sagradong lugar na ito at kahit sa ganitong pagkakataon, isang beses lamang sa isang taon, pagkatapos maghandog ng mga sakripisyo para sa mga kasalanan ng bayan.
Kaya nang ang tabing ng templo ay napunit mula sa itaas hanggang sa ibaba sa sandali ng kamatayan ni Hesus, ito ay may napakalalim na kahulugan. Ito ay nangangahulugang ang hadlang na naghihiwalay sa tao at sa Diyos ay naputol na. Ang direktang paglapit sa presensya ng Diyos ay bukas na ngayon sa lahat ng naniniwala kay Hesus Kristo. Dahil sa pagkamatay ni Hesus sa krus, naisakatuparan na ang huling pagtubos para sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Hindi na natin kailangan ng mga tagapamagitan o mga ritual upang makarating sa Diyos. Ngayon, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, maaari na tayong lumapit ng may tapang sa trono ng biyaya ng Diyos. Ang ikapats na pangyayari ay ang pinakanakakatakot, iknakakaalarma, ang pagbukas ng mga libingan at ang muling pagkabuhay ng mga patay. Habang malakas ang pagyanig ng lupa at napupunit ang tabing ng templo, may mas kahindik-hindik pang nangyayari. Biglang nagbubukas ang mga libingan sa paligid ng Jerusalem at ang mga patay ay nagsisimulang lumabas mula sa kanilang mga hukay. Ayon sa mga kasulatan, ang mga libingan ay nagbukas at maraming katawan ng mga banal na nakatulog ang nabuhay muli. Maaari mo bang isipin ang pagkamangha at takot na bumalot sa mga tao sa paligid? Mga lalaki at babae na matagal nang nailibing ay ngayon ay buhay muli, naglalakad sa mga lansangan. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng kakaibang takot sa lungsod ng Jerusalem at naging sanhi ng malaking gulo sa mga naninirahan doon. Ang buong lungsod ay puno ng mga bulong-bulungan, mga sulyap na puno ng pangamba. Ano ang nangyayari? Paano posible na ang mga taong alam nilang patay na ay biglang bumangon, humihinga at naglalakad sa kanilang paligid? Ang mga nangyari sa mga sandaling iyon matapos ang pagpapako kay Hesus sa krus ay hindi inaasahan ni numan. Lahat ng mga naunang kaganapan ay nakakatakot na, ngunit ang paglabas ng mga patay mula sa kanilang mga libingan at paglakad kasama ng mga buhay ang talagang nag-iwan ng mga tao na puno ng takot at pangamba. Ngunit ang kaganapan na higit pa sa lahat ng ito ay ang huling bahagi ng aming listahan na ating tatalakayin sa susunod. At hindi dito nagtatapos, ang mga lansangan ng Jerusalem na karaniwang abala at puno ng buhay ay napuno ng halo ng takot at pagka-curious. Ang mga tao ay nagtatanong kung ito na ba ang katapusan ng mga panahon, kung ang mga propeta ay bumangon muli upang tuparin ang mga lumang propesya o kung ang hustisyang makalangit ay ipinapakita. Ang mga pinuno at mga lider ng relihiyon ay kapwa na bahala. Natatakot na ang pagbabagong ito sa pisikal na mundo ay maaaring magdulot ng pagbabago sa balanse ng espiritual na kapangyarihan. Ang kaguluhan ay kumalat tulad ng apoy sa lungsod.
Ang mga pamilya na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay ay biglang hinarap sa presensya ng mga kaparehong mahal sa buhay na ngayon ay buhay at kumikilos. Ang mga reaksyon ay nag-iiba sa pagitan ng tuwa, hindi makapaniwala at isang takot na nagpapatigas ng puso. Walang nakakaalam kung ano ang susunod na mangyayari, ngunit lahat ay napagtanto na sila ay nakasaksi ng isang bagay na lubos na hindi karaniwan. Para sa mga tagasunod ni Hesus, ito ay isang kumpirmasyon ng mga pangako na kanyang ginawa. Ang muling pagkabuhay ng mga patay ay isang tanda na ang kamatayan ay nasusupil na, na ang pananampalataya kay Hesus ay magdadala ng mas higit pa kaysa sa maaaring isipin. Ang pagdududa at kawalan ng katiyakan na gumugulo sa kanilang mga puso ay nagsimulang mapalitan ng pag-asa at ang pakiramdam na sila ay bahagi ng isang sandali na magpapabago sa takbo ng kasaysayan. Sa ikalimang pangyayari, ito ang nangyari. Ang senturyon ay kinilala ang kainosentehan ni Hesus. Sa gitna ng lahat ng mga kaganapan na nangyari sa Kalbaryo noong krusipiksyon ni Hesus, may isang tauhan na karapat-dapat bigyan ng espesyal na pansin. Ang senturyon ng Romano na inatasang mag-supervise sa pagpapatupad ng parusang kamatayan. Ang taong ito, isang opisyal sa hukbo ng imperial, ay may pananagutan sa pagtiyak na maisagawa ang hatol na kamatayan. Marahil marami na siyang nasaksihang krusipiksyon sa kanyang karera, ngunit mayroong isang bagay sa tagpong iyon na nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya. Habang maingat niyang minamasdan ang mga kaganapan, unti-unti niyang napagtanto na si Hesus ay hindi isang karaniwang kriminal. Sa halip, mayroong kakaibang nararamdaman, isang bagay na makadiyos sa taong ipinako sa krus. Marahil ito ay dahil sa dignidad na ipinakita ni Hesus habang naghihirap, o marahil dahil sa biglaang kadiliman na bumalot sa buong lupa. Anuman ang dahilan, ang puso ng sundalong matapang ay nagsimulang lumambot. Nang si Hesus ay nalagutan ng hininga, sinasabi sa atin ng Biblia na ang senturyon na nakita ang nangyari ay niluwalhati ang Diyos. Sinasabing, tunay nga ang taong ito ay matuwid. Isipin ang eksena, ang lalaking ito na sanay sumunod sa mga utos ng walang tanong-tanong ay ngayon ay nahaharap sa katotohanan na ang taong kanyang tinulungan na ipako sa krus ay sa katunayan ay inosente. Hindi na niya kayang balewalain ang mga kahima-himala na kanyang nasaksihan. Ang pahayag ng senturyon ay nakakagulat sapagkat ito ay mula sa isang tao na hindi kabilang sa bayan ng Diyos.
Siya ay isang kinatawan ng Imperyong Romano, isang tao na malamang walang kaalaman sa pagkakakilanlan ni Hesus bilang Mesiyas. Gayunpaman, sa harap ng mga kahima-himala, ang kanyang pananaw ay nagbago ng husto. Ipinapakita ng sandaling ito na kahit sa mga taong tila malayo sa Diyos, ang Espiritu Santo ay maaaring kumilos ng makapangyarihan, binubuksan ang mga mata sa katotohanan tungkol kay Hesus. Ang senturyon na marahil inutusan upang patayin ang anak ng Diyos ay ngayon kinikilala siya bilang isang matuwid at inosenteng tao. Ngunit ito ay hindi ang pagtatapos ng kwento. Matapos ang kamatayan at paglibing ni Hesus, pumasok tayo sa ika-anim na kaganapan na naganap. Ang libingan ni Hesus at ang mga sundalong Romano. Ang mga pinuno ng mga Hudyo ay nag-alala na ang kanyang mga alagad ay maaaring nakawin ang katawan at ipahayag ang kanyang muling pagkabuhay. Kaya kumbinsido nilang pinayagan si Pilato na maglagay ng mga gwardyang Romano upang bantayan ang libingan. Isipin ang kabalintunaan. Ang parehong mga sundalong kasama sa krusipiksyon ay ngayon inatasang bantayan ang libingan ng taong kanilang tinulungan na patayin. Ang mga sundalong ito na sanay sa labanan at disiplina militar ngayon ay may bagong misyon. Panatilihing nakasara ang libingan at tiyakin na walang kakaibang mangyayari. Sila ay nasa mataas na alerto. Alam nila na ang kanilang posisyon ay nangangahulugan na anumang paglihis ay maaaring maging kapahamakan para sa kanilang karera o maging sa kanilang buhay. Sa kabila ng lahat ng pag-iingat na ito, ang plano ng Diyos ay magpapatuloy. Walang lakas ng tao ang makakapigil sa mangyayari. Ipinadala ang mga sundalo upang tiyakin ang kaligtasan ng libingan, ngunit hindi nila naunawaan ang laki ng banal na kapangyarihan na malapit ng ihayag. Sila ay nagbabantay, naniniwala na ang kanilang gawain ay magpapanatili ng kaayusan, ngunit kahit na ang pinakamagaling sa mga sundalong Romano ay hindi kayang hulaan ang pagdating ng makalangit na interbensyon na mangyayari. Sa umaga ng ikatlong araw, ang malaking bato na nagtatakip sa libingan ay naigulong at ang huling kaganapan ay nagdulot ng malaking epekto hindi lamang sa mga Romano, hindi lamang sa mga mamamayan at hindi lamang sa lokal na lungsod, kundi sa buong mundo. Ang muling pagkabuhay ni Hesus Nang umagang iyon, isang grupo ng mga babaeng deboto, kabilang sina Maria Magdalena, Maria Ina ni Santiago, at Salome, ang pumunta sa libingan kung saan inilibing ang katawan ni Jesus. Ang mga babaeng ito na malungkot pa rin sa malagim na kamatayan ng kanilang guro ay may dala-dalang mga langis at mga pampalasa para sa pag-embalsamo ng kanyang katawan. Papalapit na sila sa libingan, nag-aalala kung sino ang magtatanggal ng mabigat na bato na nagsasara sa pasukan. Ngunit sa kanilang pagkagulat nang dumating sila, nakita nilang natanggal na ang bato. Sa pagpasok nila sa libingan, mas lalo silang nagtaka, wala roon ang katawan ni Jesus. Sinasabi ng kasulatan na nang makita nila, nakita nilang natanggal ang bato sapagkat napakalaki nito, markahan ang labing-anim na apat. Nasaan ang katawan ng Panginoon? Ano ang nangyari? Sa sandaling iyon, isang anghel na nakadamit ng puti ang nagpakita sa kanila at sinabi, "Huwag kayong matakot. Hinahanap ninyo si Jesus, ang taga-Nazaret, na ipinako sa krus. Siya ay muling nabuhay, wala na siya rito," e namarkahan ang labing-anim. Isipin ang pagkabigla at di makapaniwalang naramdaman ng mga babaeng ito nang marinig nila ang nakagugulat na balitang ito. Ang libingan ay walang laman dahil si Jesus ay muling nabuhay tulad ng kanyang ipinangako sa kanyang mga alagad. Ang kanyang kamatayan sa krus ay hindi ang wakas, kundi ang simula ng isang bagong panahon ng buhay at pag-asa. Ang Mesiyas ay nagtagumpay sa kamatayan at ngayon ay buhay. Ang pagtuklas ng walang laman na libingan ang naging sukdulan ng lahat ng kahangahangang mga pangyayari na sumunod sa krusipiksyon ni Jesus. Pagkatapos ng kadiliman, ng lindol, ng pagkapunit ng kurtina at ng muling pagkabuhay ng mga santo, narito ang tiyak na kumpirmasyon ng tagumpay ni Kristo sa kasalanan at kamatayan. Ang mga babae na unang nabalot ng takot at pagkalito ay agad na napuno ng galak sa muling pagkabuhay. Sila ay tumakbo upang sabihin sa mga alagad ang balita ng paglaya ng kanilang Panginoon mula sa pagkakagapos sa libingan. Ang walang laman na libingan ay patunay na hindi lamang nagtagumpay si Jesus sa kamatayan, kundi nagbukas ng daan para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagbago ng lahat. Ang mga alagad na nagtatago dahil sa takot ngayon ay may dahilan upang lumabas at ipahayag ang mensahe. Ang walang laman na libingan ay nagpapakita na ang kamatayan ay hindi na ang huling hadlang. Ang buhay ay nagtagumpay at ang kapatawaran ay isang tunay na katotohanan.
Ang mensahe ay nagsimulang kumalat sa mga kalye ng Jerusalem. Ang mga bulong-bulungan ay naging mga patotoo at ang pangako ng bagong buhay ay umalingawngaw sa mga puso ng lahat ng nakarinig ng balita. Ang bato ay natanggal hindi lamang mula sa libingan, kundi mula rin sa mga pagdududa at kawalang katiwasayan na bumabalot sa mga tagasunod ni Jesus. Ang muling pagkabuhay ay higit pa sa isang pag-asa. Ito ay isang buhay na katotohanan. Ang mga taong naliligaw ay mayroon ng gabay, isang dahilan upang maniwala at isang misyon na dapat tuparin. Ang mga puso ay nainitan ng pangako ng isang kinabukasan na lagpas sa kamatayan, at ang kadiliman ay nagbigay daan sa liwanag ng muling pagkabuhay. Ang eksenang ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na lumapit din sa walang laman na libingan na may bagong pananampalataya. Sapagkat tulad ng mga babae noong araw na iyon, tayo rin ay inaanyayahan na pagmasdan ang tagumpay ni Kristo at ipahayag ang kanyang muling pagkabuhay sa mundo. Naway palakasin ng kahangahangang kaganapang ito ang ating pag-asa at itulak tayo na mabuhay ayon sa maluwalhating kaligtasang kanyang natamo. Umaasa ako na ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng maraming kaalaman at tumulong sa iyo na mas maunawaan ang Ebanghelyo at ang Banal na Bibliya. Huwag kang mag-atubiling lumalim sa mas maraming mahalagang kaalaman sa pamamagitan ng pag-click sa video na lumalabas sa iyong screen. At syempre, upang hindi mawala ang mga susunod na nilalaman, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa aming channel at maging bahagi ng Kristiyanong komunidad na ito. Isang mainit na yakap at pagpalain ka ng Diyos.